Ang lalaking walang makita ang naghahanap sa aso niyang kinuha doon sa bahay nila. Siya si Angel Santiago na isang lalaking hindi nga makakita. Dahil ito sa pagkakaroon nga niya ng glaucoma and also diabetes, kaya naman kinakailangan nga niya ng tutulong sa kanya sa pang-araw-araw. Dito na nga pumasok sa buhay niya si Bambam na ngayon ay fourteen years old na nga na isang service dog na matagal na nga kasakasama ni Angel. Tutulungan nga siya nito sa paggalaw and everything, pero isang araw, hindi na nga niya maririnig yung tahol ni Bambam. Madaling araw ng June five, two thousand twenty-five, pinalabas ni Angel si Bambam doon sa yard nila para nga dumumi. Yun nga lang, may pumasok ang dalawang lalaki doon sa bakuran nila kung saan kinuha nga nila si Bambam. Narinig naman ni Angel yung paghingi nga ng tulong ni Bambam dahil tahol nga ito ng tahol at sinubukan nga niyang pigilan yung mga magnanakaw, pero ayun nga, since bulag siya, nahirapan nga siyang gawin ito at tuluyan na nga silang nakatakas. Dahil nga sa nangyari, sobra-sobrang nagdudusa nga si Angel at sobra-sobra daw siyang nag-aalala para nga kay Bambam. Bukod kasi sa katulong nga niya to sa ilang gawain, ito na nga lang yung kasakasama niya sa buhay na isang kaibigan at kapamilya na nga rin niya. Ngayon, para mahanap nga si Bambam, araw-araw ngang lumalabas at naglalakad itong si Angel para nga magbigay at magkalat nga ng mga flyers para nga mahanap si Bambam. Katunayan, halos eleven kilometers per day yung nilalakad nga ni Angel kahit nga wala nga siyang makita para nga lang mas lumaki yung tsansang makasama niya ulit si Bambam. Ayun nga kay Angel, Bambam means the world to me and I feel my body draining away. I can only do so much. Ang nakakalungkot pa dito, ang kwento pa nga ni Angel, naririnig pa nga daw niya yung pagtahol ni Bambam habang tinatakas nga siya ng mga magnanakaw. Ngayong August, two months later, hindi pa nga rin sumusuko si Angel na mahahanap nga niya si Bambam. Ang nakakagalit lang din dito, may mga ilang nakakahanap nga noong mga flyers, pero imbes na tumulong, nangi-scam pa daw or nangloloko pa. Pero itong si Angel, hindi talaga siya susuko at ang sabi niya, I promise that I will keep walking and walking, yelling his name out. But if you could just help me with your own eyes and see if you could spot him for me. Sobrang nalungkot ako doon sa sinabi niya na, you could just help me with your own eyes. Kasi isipin mo yon, wala na nga siyang makita. So paano niya mahahanap yung bagay na hinahanap niya? Dagdag pa nga ni Angel, let your eyes be mine and look out for Bambam for me. Please, I beg of you to help me. Marami namang tao yung nakarinig nga sa nangyari kanila Angel and Bambam at dito na nga sila nag-volunteer para tumulong nga kay Angel na hanapin nga si Bambam. Ito ang payo ng mga pulis, kung may makakita daw kay Bambam, bigyan na lang daw ito ng pagkain at tumawag nga daw sa mga pulis para nga makauwi na si Bambam. Sa nakakalungkot, nakakagalit lang na pati ba naman sa mga taong may kapansanan gagawin to? I mean, isang kasalanan na yung pagnanakaw eh, pero parang nilevel up mo pa yung kasamaan mo na gagawin mo yon sa isang taong agrabyadong agrabyado na nga. So yun, siguro sa mga taong nagnakaw kay Bambam, aso lang yon, pero syempre kay Angel, hindi lang yun aso eh. Like I said, isa na rin yung kaibigan at kapamilya nga ni Angel na sana nga isang araw mahanap at makauwi na nga sa kanila.